Good morning and happy Hump Wednesday, beautiful people! Masaya nga si Mama at napathumbs up dahil malinis ang ating family room at kitchen. Kaya naman dumiretso na tayo sa kusina para mag-prepare ng almusal. Nagbukas lang tayo at nagluto ng bacon gamit ang ating air fryer. Paborito ko talaga ang kitchen gadget ng aking air fryer dahil ayaw na ayaw ko na nagdi-deep fry ng aking mga niluluto at gustong gusto natin yan dahil healthy. Na-prepare ko na din ang aking work bag for today at na-update na rin natin ang kalendaryo. Exactly twelve days to go before Christmas. Handa na ba ang mga ninong at ninang dyan? Ito naman ang vitamins ng ating mga bagets at nakapag-init na rin tayo ng bahaw kaning lamig. Siyempre naman si Mama ay nag enjoy din ng kanyang black coffee for breakfast. Hindi nga tayo nakaupo dahil nagmumultitask tayo sa kusina dahil alam niyo naman ang buhay mami, always busy. Ito naman ang ating sandwich for work at ayan, natapos na ang ating first batch ng bacon. Siyempre pinaghanda ko rin ang aking asawa ng kanyang coffee for work from Kopiko, baka naman. Maya-maya lang ay ready nang kumain ng ating mga bagets at ang una nga nating kliyente ay ang aking bunso. Pagkatapos nga nilang kumain, si mama naman ay nag-exercise muna at talaga namang napakasakit ng aking katawan at sobra akong hingal na hingal. Parang hihiwalay na ang ating katawang lupa sa ating espiritu. Pero wag nating kalimutan, alagaan ang ating sarili. Kaya mama, i-push mo yan. Ready na nga si mamang pumasok pagkatapos ng kanyang exercise. Ngayon nga ay merong kaganapan sa ating buhay pamilya, kaya naman ihanda ang ating katawan. Pagkatapos nga ng ating whole day of work ay ready na rin si mamang sumundo sa mga bagets. Habang nag-aantay tayo ay syempre nagmumultitask din at tinatapos natin ang ating documentation for work. May baon nga tayong iced tea at kumain din si mama ng banana chips from the Philippines. Yan lang muna for today's video at tinapos natin ang lahat sa pagpunta sa concert ni Bunso para sa kanyang orchestra. Remember, every gising is always a blessing. Don't forget to be grateful and smile, everyone.